Diyos ko, mararabis pa din sa pangangain ng mga kalamares na are.
Tama-tama sana
Mga dayo ng dayo sa kalamarisan, mga magkakarabis bago makauwi. Shout out!
Makakagat lang kayo ng aso.
<laughs> Tingnan po natin ang bahay ko center.
<laughs>
Akin din pala.
Ang kulaga ng asong iyon.
Kasi may pagyayaya kayo magkalamares, nag-iik tuloy kayo ng aso.
Kung hindi tayo nagkalamares, hindi tayo maano ng aso.
Ayan.
Okay lang yan.
Lamon pa more, may rabies naman.
Basta lang makagat ng aso.
Kain na kayo din eh, oh, libre na.
Guys, alam nyo ba yan? Favorite nyo ba din yan? Comment down below. Sa mga gusto guys, hindi po siya nakain ng mga ganyan. <laughs>
Pasamain mo.
Guys, pinadlakan niya ako. <laughs> Sinusian niya ang tagiliran ko guys.
Ang ginawa ni Dan, ginayon ang ginayon, hawak ng laman.
Ginawang poso.
Ito rin si cellphone mo, pero.
Yan. May rabies po si call center.
Dahil
Nakagat ng aso. Nagiik ng aso.
Tama-tama dating nyo, pinagluto ko na kayo.
Hi. Thank you po.
Hindi kayo matabang dyan.
Hi. Thank you po. Thank you.